Walang tigil ang ulan na naman, mga kadakila. Ayan, no. Patak ng patak pa rin ang ulan. Halos isang linggo na o isang linggo na siyang walang tigil ang ulan. Ayan, no, tingnan mo yung daan, basang-basa talaga siya. Ayan, tumutulo siya. Pero ambon lang naman siya, pero minsan lumalakas ang ulan talagang, ayan, no, ang kalangitan na nagdidilim-dilim. Dito sa Banaue, ito yung sa aking duty, ayan, basa ang daan, tahimik, at ito, na-stuck yung tubig dahil walang malabasan. Ayan siya, ayan ang mga halaman, hindi siya nadidiligan kasi naka ano, may bubong kasi. Eh, hindi siya nadidiligan. Tapos, ayan, kaya tuyo-tuyo, tuyong-tuyo siya. Ayan, no, tumutulo na ang alulod dahil napuno na siguro, baka marami yung basura. Ayan, no, ayan, o patak-patak na lang siya sa may butas. Ayan, hanggang dito na lang.